Good morning, mga katao. Ito yung ating nakuha ngayon, mga katao. Dalawang malalaking igat. O, ayan. Ang lalaki nila, mga katao. Ayan. Ayan, oh, ang lalaki. Kakatakot. <laughs> Parang ahas, mga katao. Di ba? Lalaki nila. Tapos ang dami rin nating nakuhang mga maliliit na hipon, mga katao. Oh, ayan. Ang dami. May pang-jumping salad na tayo, mga katao. Ayan. Oh, napakaraming maliliit na hipon, yung lagdaw kung tawagin dito sa amin yan, mga katao. Ayan. Bali, tiba-tiba na naman tayo, mga katao. Oh, napakarami, mga katao. Oh, di ba? May pang-ulam na tayo ngayong umaga, mga katao. Ayan, napaka-blessing na naman. Ang lalaki nito, mga katao. Oh. Dalawang malalaki. <laughs> Buhay pa, mga katao. Ayan. So, napaka-bless na naman natin ngayong umaga, mga katao. Ayan. Oh. <laughs> Lalaki. Ayan, mga katao, ang ating nakuha ngayong araw. Oh, ayan, may pangkilaw na tayong mga fresh na fresh na hipon, mga katao.